Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito, pagbibigyan natin yung nagtanong sa atin patungkol sa Cleopatra Power Charm. Ang uh, kakaibang kakaibang lucky charm na magbibigay sa inyo ng dalawampu't apat na swerte. Ipakikilala natin to. Bigyan natin ng pansin ang hiwaga ng kapangyarihan ng bertud ng Cleopatra. Ang makapangyarihang bertud ay tinawag na Cleopatra Power Charm. Madali lang naman magkaroon ito kung sadyang nais mo. Pero hindi po lahat ay pwede naming pagbigyan dahil limited, limitado lamang ang dami nito. Ano nga ba ang Cleopatra Power Charm? Ang talisman na ito ay kilala ng mga sinaunang Ehipto, lalo na noong kapanahunan ni Cleopatra. Marahil kilala niyo siya sa mga kwento-kwento. Marami ang namangha sa kapanahunan ni Cleopatra. Marami ang namaganin sa kapangyarihan nito, kaya naman halos lahat ng tao ay ibig magkaroon nito. Subalit, sadyang hindi na ipagkakaloob ito noong panahon na yon. Sinasabing iisa nga lamang ang nagmamay-ari nito. Iyon ay walang iba kundi ang makapangyarihang si Cleopatra.
Tulad nga ng sinasabi ko, tinuklas ng mga mistiko kung ano ang nakapaloob sa bertud na ito. At nang matuklasan nila ang orasyon, nagsagawa sila ng ganitong talisman. Ito na nga ang tinatawag na mahikal na orasyon o Cleopatra Power Charm. Napakalakas nito sapagkat taglay nito ang bertud na iniingat ang anting-anting ni Cleopatra noong kanyang kapanahunan. Kung noon, babae lamang ang pwedeng gumamit ng ganitong bertud, ngayon ay hindi na, dahil sinangkapan na ito ng mga orasyon na babagay at magpapalakas sa karisma ng mga kalalakihan. Nagiging proteksyon din ito laban sa panganib. Sinasabi din na pwedeng gamitin sa iba't ibang uri ng swerte, ngunit hindi pinapayong gawing bisyo para sa sugal. Ito ay magkakabisa lamang sa ganong laro kung may napakabigat kang kahilingan upang ikaw ay papagwagiin. Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon. Napakapambihira ng bertud na ito, tiyak na magugulat ka sa pwedeng mangyaring kapakipakinabang sa iyo sa mga pwedeng dumating na mga araw. Alamin ang dalawampu't apat na puntos sa kapangyarihan nito. Ito ay ang mga sumusunod. Una, pagmamahal. Pwede ka makatagpo ng tunay na pag-ibig sa paggamit nito at ikaw ay mamahalin ng mga tao na, na iyong nasasakupan. Kung ikaw ay isang politiko o isang may-ari ng isang malaking kumpanya o ikaw ay isang boss. Pangalawa, pagsasama-sama. Ito yung pagkakaroon ng unity sa isa't isa. No? Pangatlo, kasiyahan, upang maging masaya ang bawat takbo ng iyong pamumuhay. Pangapat, alindog at kakisigan. Ito yung sinasabi natin na magkakaroon ka ng malakas na karisma sa mga taong nakakaharap mo, babae man o sa lalaki. Panglima, kapayapaan ng kalooban. Ito yung pagiging matiwasay na pakiramdam, walang alalahanin. Pang-anim, tamang pakikipagkapwa-tao. Ito yung upang makatagpo ka ng mga mabubuting tao din. Pang-pito, romansa. Ito yung uh, kahilingan ng marami, yung magkaroon ng magandang Karanasan sa pag-ibig. Pangwalo, tiwala. Pagkakatiwalaan ka ng mga tao sa paligid mo. Pansyam, pag-angat ng sarili. Kung ikaw ay nasa mababang posisyon, pwedeng tumaas ka. Magkaroon ng magandang uh, oportunidad upang umangat ang iyong pagkatao. Pansampo, ito nga yung karisma, no? Panglabing isa, swerte. Panglabindalawa, karangyaan. Panglabintatlo, tapat na mga kaibigan. Panglabing apat, kagandahan. Fifteen, kagalakan. Sixteen, mga tagahanga. Seventeen, seguridad. Eighteen, kabutihan ng loob. Nineteen, matinding pagtitinginan. Dalawampu, tagumpay. Twenty-one, magandang kinabukasan. Twenty-two, magandang pananaw. Twenty-three, matamis na buhay. Twenty-four, katalinuhan. Tandaan po natin, mapalad ka kung isa ka sa magkakaroon nito, sapagkat matapos na ito'y maubos, limang taon muli ngayon bago magkaroon o magkakaloob ng ganitong talisman. Kaya samantalahin mo ang panahong ito. Pwede kang tumawag sa aking tanggapan kung nais mong magkaroon nito. Okay lang na magpareserba, tiyak nilang naman na kukunin ang iyong pinareserba. Madali lamang po ang paggamit ng ganitong bertud. Pwedeng ilagay mo lamang ito sa iyong bewang o kaya naman sa iyong pwede mong ikwintas. Kung sakaling mapansin ito ng mga tao, eh wag na lang sabihin kung para saan ito. Huwag na huwag sasabihin at ipapahiram sa iba. Sapagkat pwedeng mawala ang power nito kapag pinagamit mo sa iba o hindi mo na rin mapakinabangan o maka-absorb ng mga negative sa taong pahihiramin mo nito. Iwasan din na malagyan ng kahit na anong chemical ang nabanggit na bertud. Kapag nangyari ito, pwedeng malusaw ang taglay niyang kapangyarihan. So yan po, yung, uh, yung uh, tinatawag nating Cleopatra Power Charm. Dito po, nyo makukuha yan sa aking tanggapan na aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore zhalir at yahoo dot com. Yung numero ko, zero nine one seven nine four zero one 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 one. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.